Journey dito. Happy New Year! Bueno, Happy New Year mga ka-journey! Yun o, magpapaputok sila oh. Ang lapit sa amin ng paputok.
Good afternoon mga ka-journeys! Good day na rin pala. So and by the way, this is Arns nga pala. So kamusta naman ang araw nyo ngayon? And today is January one, twenty twenty-three. Yes! twenty twenty, twenty twenty-three na mga ka-journey. So ano na tayo ngayon? Ah, panibagong taon na and Happy New Year sa inyong lahat mga ka-journey. So I hope na yung, ano, yung twenty twenty-two nyo eh, naging maganda rin naman yung takbo ng karera nyo kahit papano. So, ganun din naman sa amin. So, naging maayos naman yung takbo ng karera namin noong twenty twenty-two at ngayong papasok na twenty twenty-three, sana, ah, mas gumanda pa. At syempre, ganun din sa inyo. So, ah, I wish all the best sa ating lahat. So, sana swertein tayo ngayong twenty twenty-three sa ating mga gustong gawin. Alright. So, ngayon, ah, sigurado nag-enjoy kayo ngayon, di ba? Kasi, ano, Family Day, tamang-tama natapat din ng Sunday. So, Sunday is Family Day. Sigurado nagbabanding kayo ngayon kung saan kayo, kung saan saan kayo pupunta ngayon para mag-enjoy, diba? So, kasi bukas, eh, back to work na yung mga ano, maagang nagbakasyon sa trabaho, galing opisina, mga office work niyan, mga big time, mga boses, sana all. <laughs> So, yun. Ah, kasi ako, pumasok pa ako sa trabaho kanina. So, ah, dumuty pa ako. Kasi nga, do-, sayang din naman, double pay. So, di ba? Ah, mas gusto ko na yun. So, at least, ano, bawi na yung mga ginastos ko nitong Pasko at New Year. Ah, di ba? <laughs> Kakain na lang ako. <laughs> So, shout out din sa mga dumuti ng Pasko at ngayong New Year, di ba? So, New Year's Day, January one. At bago ang lahat, eh, kumain muna tayo mga ka-journey. So, kumakain ako ngayon ng pansit. So, kumusta naman yung mga handaan nyo kagabi? So, may mga natira pa ba? Sa amin, sa amin marami. Kaya ito, kumakain pa ako, di ba? So, itong pansit na napakasarap. So, niluto ni mama itong pansit na to. So, nag-request ako kasi sabi ko, ma, gusto ko magpansit. So, yun. Niluto ni mama ng masarap na pansit. So, tara, kain tayo. Mm.
Ang sarap. Sigurado yung mga handa nyo napakasarap din. Diba? So, ah, uh, tapos, pagkatapos ko nito magpansit, ito naman susunod ko. Siguradong lahat kayo meron na ito. Hindi imposibleng wala. Hmm, nakikita mo yan? Leche flan. So, sarap nito mga ka-journey, promise. Sa sobrang sama, sarap, it melts in your mouth. <laughs> Grabe, napakasarap talaga. So, masarap gumawa ni girlfriend ng leche flan ngayon. So, talagang kada kagat namin, talagang natutunaw siya sa labi namin. So, napaka-smooth at ang sarap. Di siya ganun katamis. Tama-tama lang yung lasa. So, yan o. <clears throat> Ang sarap nito mga ka-journeys, promise. So, na galing, galing ni Jowa gumawa ng, ano, ng <laughs> leche flan. Kaya, shout out ha. <laughs> So, yun. Pagkatapos ito, ito naman. Pero magpapasit muna ako. So, kasi, <clears throat> masarap talaga ng pasit ni Mama. So, kain na tayo. Alam ko kumakain din kayo ngayon. Sa mga, ano dyan, yung kagigising pa lang din, galing putukan. Yan, all right. Mm. Ang sarap. At, ito yung first vlog ko ngayong January. Salamat sa mga followers ko, sa mga supporters ko, YouTube, sa mga nakasubscribe sa YouTube ko, sa Facebook. Thank you po mga ka-journeys dahil umabot tayo ng ano, kahit pa paano, di man, uh, di ko man ma-reach yung one K ngayon, pero soon, di ba, yan mo, baka ma-reach ko na this twenty twenty-three. Kaya, continue lang yung vlogging. <laughs>
Uy, kuya, papunta na sila, pupunta na ata sila Gian, initin natin yung spaghetti.
At bakit?
Ano ba? Bakit? Na, hindi natin iinitin, papakainin natin sila.
Ayoko nga. Charot lang. So, yun, uh, pupunta pa yung mga kapatid ko mga ka-journeys. So, dito, dito rin sila, ano, ah, uh, kahapon dapat pupunta sila. Kaso, di sila natuloy ngayon. So, ngayon sila pupunta para, ano, uh, mag-celebrate kasama kami ngayon. Hanggang dito na lang muna mga ka-journey. So, papunta na raw sila. So, dito ko na tinatapos. And, salamat po sa mga panonood. And by the way, this is Arn. I'll see you on my next vlog. So, meron akong recap dun sa ano namin, sa New Year's, yung mga putukan fireworks. Pa-upload ko sa inyo. Kaya ito na. Let's do this.